Mga nasawi dahil sa pag-ulan sa Bolivia, aabot na sa 40. At mga sasakyang ginamit ni James Bond o sa James Bond series, nakatakdang ilabas sa Marso. Si Joyce Salamatin sa sentro ng balita.
Hindi bababa sa 40 individual ang nasawi habang 10,000 pamilya ang apektado sa patuloy na pag-ulan sa Bolivia. Ayon sa mga otoridad, 80 sa 340 bayan sa Bolivia ang apektado ng pag-ulan. Sinabi rin ng mga otoridad na naglabas na ng mga alerto para sa pag-apaw ng mga ilog ang kanilang Meteorological Service at inaasahan na magpapatuloy ang pag-ulan sa Bolivia hanggang sa buwan ng Marso. Nagprotesta naman ang mga Nigerian dahil sa pagtaas ng presyo ng pagkain dahil sa kinakaharap na krisis pang-ekonomiya ng bansang Nigeria. Nang maupo si Nigerian President Bola Ahmed Tinubu, tinapos nito ang pagkakaroon ng fuel subsidy at pagkontrol sa currency ng bansa. Dahilan upang tumaas ang presyo ng mga produktong petrolyo ng 3 beses at pagtaas ng cost of living dahil na rin sa pagbagsak ng Nigerian Naira kontra US dollar. Ayon sa kanilang National Bureau of Statistics, umabot sa 28% ang naging inflation rate ng Nigeria noong Disyembre na siyang pinakamataas sa nakalipas na 3 dekada. Hindi bababa sa 63% ng populasyon ng Nigeria ang nasasadlak sa matinding kahirapan. Higit sa 15 sasakyan mula sa pelikulang James Bond ang nakatakdang i-display bilang bahagi ng Bond of Motion exhibit sa International Spy Museum sa Washington, D.C. simula March 1. Ilan sa mga sasakyan na tampok sa exhibit ang Aston Martin Vanquish na ginamit sa pelikulang Die Another Day noong 2002, AMC Hornet na ginamit sa pelikulang Man with a Gun noong 1974 at Tuk-Tuk sa pelikulang Octopussy noong 1983. Tatakbo ang nasabing exhibit hanggang Abril sa susunod na taon. Joy Salamatin para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.